Sa iba pang balita, marami pang x-ray machines ang ilalagay sa mga pangunahing paliparan sa bansa. Ito'y matapos na mapatunayan ang malaking tulong nito sa kampanya laban sa mga drug mules na nagpupuslit ng droga palabas at papasok ng bansa. Si Noel Perfecto.
Dahil sa matagumpay na pagdakip ng customs officials ng Ninoy Aquino International Airport sa dalawang drug mules mula sa Thailand na nahulihan ng kilo-kilong poor man's cocaine sa arrival area, agad na pinapurihan at mabilis rin inatasan ni Commissioner Ruffy Biazon ang pamunuan ng X-ray Division na palawakin at paigtingin pa ang kanilang kampanya kontra droga sa pamamagitan ng paglalagay ng mga x-ray machines sa mahalaga at malalaking puerto at paliparan sa bansa. Tanggap naman ni Attorney Lourdes Mangabang ang kanyang mandato at tiniyak pa nito na hindi lamang droga, sangkap sa paggawa nito, mga pinagbabawal na kontrabando, at siyempre pati na rin ang weapons for mass destruction na ginagamit ng mga grupong nais magsagawa ng karahasan at kaguluhan sa ating bansa.
Yes, meron kaming tinatawag na high-risk uh, ports of origin or high-risk countries. Ang ito, ito yan yung China, no? Okay, tulad ng huli namin Peking duck, galing ito sa China. Isa pang binabantayan namin na port of origin, Hong Kong, uh, Taiwan. Oh, sa airports naman, ang binabantayan namin mga pasahero galing Bangkok. Kasi maraming nanggagaling dyan na shabu, cocaine, uh, jewelry.
Matatandaan na kung hindi dahil sa x-ray machines, nakalusot sana ang mga itinagong exotic manta at stingrays. Pati na rin ang mga pilit na ikinubling mga Peking ducks at pigeon meat products mula sa China. Pareho nagkakahalaga ng milyon-milyong piso.
Yeah, we have uh, thirty x-ray scanners na nakakalat sa ating buong bansa. No, nakakalat ito sa um, walong puerto. Wa- walong puerto, no?
Major ports.
Yeah, yun yung maraming uh, volume, malaki ang volume ng containerized cargoes. Kasi meron naman tayong puerto na wala namang containerized cargo. So, hindi kami naglalagay ng x-ray scanner dito. Ang pwede lang namin i-scan yung containers.
Sinabi ni Biazon na sa x-ray machines, maiangat pa nito ang collection target ng aduana para sa taong kasalukuyan. Kung kaya't tiwala ito na mahihirapan makapasok na ang mga kontrabando ng sindikato ngayong Kapaskuhan. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.